Ang mayayaman at ang mahihirap. Maraming mahihirap ang bagamat kapos sa buhay ay namumuhay naman sa katwiran. Oo nga't sila ay isang kahig isang tuka, sapagkat sapat lang para sa maghapon ang kanilang pinaghanap buhayan. Ngunit sa lahat ng mga ito, sila ay hindi sadyang nagnanakaw o kahit nag-iisip ng masama para sa ikabubuhay. Mahirap man sila, ay naitatawid nila ang kanilang pangangailangan ng may karangalan. Sila ay hindi na nga natatakot na magkulang, sapagkat sanay na sa pagiging kapos. Sa kabila ng lahat ng ito, ay naroon pa rin ang kanilang pagiging matulungin. Patuloy lang sa kanila ang buhay, mahirap man sila. Patunay na hindi dahilan ng kakulangan sa pera at pagiging kapos upang hindi makagawa ng kabutihan sa kapwa. Samantalang marami rin naman sa mga mayayaman na nakaluluwag sa buhay ang nagsisikap at namumuhay ng marangal. Sila ay hindi maramot na nagbabahagi ng tulong sa mga nangangailangan, sapagkat bukal nga rin sa kanilang kalooban ang makatulong sa kapwa. Kaya't sa mahihirap, yakapin mo ang iyong karangalan. Huwag mong gawing dahilan ng kahirapan para makapagnakaw at mang-agaw ng hindi mo pag-aari. Huwag kang magnanakaw dahil sa pangarap na maging mayaman rin. Gayon rin naman sa ibang mayayaman, magsikap kang tumulong sa mga nahihirapan at hindi lang para sa sariling kapakanan ang laging iniisip. Hindi nga ba't ganito ang panalangin na itinuro sa atin ng Biblia?
Proverbs chapter thirty, verse seven to nine. Two things I asked of you. Do not refuse me before I die. Keep deception and lies far from me. Give me neither poverty nor riches. Feed me with the food that is my portion, that I not be full and deny you, and say, Who is the Lord? Or that I not be in want and steal.
Ano man ang iyong kalagayan, kapatid, magpasalamat at huwag tumalikod sa mga utos ng Diyos. Ito na ang ating katungkulan, mahirap ka man o mayaman, ano man ang iyong relihiyon, tungkulin natin ang gumawa sa kabutihan, sapagkat sa lahat ng mga ito ay nagaganap sa atin ang tunay na pag-ibig sa Diyos. Ito na kasi ang bagong kasunduan o New Covenant na nailatag na ng Panginoong Hesus noon pa man at para sa pagpapatuloy ng habang panahon.
Matthew twenty-two, verse thirty-seven to forty-one, Jesus replied, Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment, and the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets hang on these two commandments.
Kung wala sa atin ang pagsunod sa mga ito, ay wala rin nga sa atin ang pag-ibig sa Diyos.
First Corinthians thirteen verse thirteen, King James Version. And now abideth faith, hope, charity, these three. But the greatest of these is charity. First Corinthians thirteen verse thirteen, New International Version. And now these three remain, faith, hope, and love. But the greatest of these is love.
Kalimutan na sana natin ang mga tradisyon, ritual at iba't ibang mga batas ng mga simbahan, sapagkat kasama ng nilinis lahat at tinupad ng Panginoong Hesus ang mga ito. Hindi nga ba't sinira ng lubusan ang templo noong A D seventy? Sapagkat wala na ngang pangangailangan pa sa mga ito.
James chapter one verse twenty-seven. Pure religion and undefiled before God and the Father is this, to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world.
Hindi nga ba't paggawa ng mabuti sa kapwa ang hinihingi na ng Diyos sa ating lahat? Noon pa man ay naging malaya na ang tao mula sa kahit anong batas pangsimbahan. Ito ang ating tunay na kalayaan. Kaya sa paggawa ng mabuti, ito lang kapatid ang ating tunay na ikaliligtas. Huwag kang maghintay ng literal na New Heaven and New Earth, sapagkat ang kaharian ng Panginoon ay nagaganap na sa atin, noon pa man hanggang sa ngayon at para sa walang katapusang panahon. Tayo ay kabilang na kung ating sinusunod ang kanyang mga bilin.
Luke seventeen verse twenty to twenty-one. He answered them and said, The kingdom of God is not coming with signs to be observed, nor will they say, Look, here it is, or There it is. For behold, the kingdom of God is in your midst.
Sinabi sa kanila ng Panginoong Hesus na magaganap na nga noon ang katapusan. Hindi nga ito katapusan ng mundo, kundi katapusan ng Old Covenant Age na bumihag sa kanila at nagpakita ng kanilang mga kasalanan. Ito ang kanyang binanggit na heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Sinabi sa Luke twenty-one verse thirty-three. Kaya sa sinabi niyang heaven and earth, ito ang Israel at ang mga batas ni Moses. Ito nga ang Old Covenant Age na alam nilang matatapos, kaya sinabing will pass away. At sa sinabi naman niyang but my words, ito naman ang kanyang New Covenant kung kaya't will not pass away, sapagkat mananatili nga magpakailanman. Naunawaan ito ng mga apostol, kaya nga ganito ang tanong nila sa kanya.
Tell us, when will these things happen, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?
Ito nga ang itinanong nilang mga palatandaan na magaganap sa henerasyong iyon, bago ang sa paparating na paghuhukom ni Jesus sa Jerusalem. Kaya't ang tanong ay, what will be the sign of your coming?
Gayon rin sa tanong kung kailan ang end of the age, ay tanong nga kung kailan ang pagtatapos ng Old Covenant Age upang mapalitan ng bago. Sapagkat alam nila na ang pagkasira ng templo na binanggit ni Jesus ay ang katapusan rin ng mga batas ni Moses, na siya namang pangako ng muling pagkabuhay o resurrection. Paano? Sapagkat ang paglaya nila mula sa mga batas ay kaligtasan na sa kanila. Ito na ang kanilang kalayaan na makagawa sa kabutihan na hindi pinipigil ng mga batas. Ang pagbibigay sa kapwa at ang pagpapatawad. At nasira na nga at nabuwag ng tuluyan ang templo noong A D seventy. Mula pa noon hanggang sa ngayon ay ito na ang biyayang natanggap ng lahat, ang kalayaan sa paggawa ng mabuti na sadya nating ikinaliligtas. Mahirap ka man o mayaman, ay tanggapin mo ng buong puso ang kanyang mga utos at saway. Sa ganito ay nasa iyo na nga ang kaharian ng Diyos. Mananatili hanggang sa pagtatapos ng ating buhay at magpapatuloy sa Espiritu. Kapiling ang Diyos para sa walang katapusang panahon.